Ano ang mas healthy, plain rice o sinangag? Kapag breakfast, automatic na yan. Kanin agad iniisip natin. Pero ang tanong, ano nga bang mas healthy, plain rice o sinangag? Sa totoo lang, mas mataas ang calories ng sinangag dahil piniprito pa ito sa mantika. Ibig sabihin, bukod sa carbs ng kanin, may added fats pa na pwede magpataas ng cholesterol at timbang mo. Lalo na kung may kasamang hotdog, longganisa o tapa. Samantalang ang plain rice, kahit mataas din sa carbs, mas ligtas siya dahil wala ng oil and unnecessary fats. Kung gusto mong mas magaan sa tiyan at less guilt, go for plain rice, lalo na kung may physical activity ka after. Ikaw, breakfast person ka ba? Next time na magdesisyon ka sa umaga, tanungin mo ang sarili mo. Pampabusog ba talaga o pampabigat lang? Type breakfast sa comment section kung gusto mo pa ng ganitong food comparisons para sa healthy lifestyle mo.